Lagi ka ng tubig kay ngano man gyud mubaha nga ting-init. Sama karon no nga ting-init. Na di masigo. Mm.
Delikado amo nang may tao kay delikado na pud na.
Delikado kayo. Bisag ting-init lagi mo baha. So, karon mga idol, ada tayo bisita no. So, sulod si Fortress din na to mga idol no. Karon yung bisita siya mga idol. Daraw. Ah, mga idol. So, gusto siya makabalo sa mga idol no og unsa gyud istorya diri sa sapa mga idol no. Kung naanuran og duha na kabuok nga tao mga idol, magwang og manghod naanod. So karon ning bisita siya. Taga Oriental siya mga idol, layo-layo ni mga idol no. Ning bisita lang gyud siya no para makabalo lang gyud siya kung anong mubaha og kalit ning sapaa bisan og ting-init mga idol. Mo na ikatingad-an mga idol. Bisag ting-init mubaha siya. So, mo to hinungdan nga naanod tong magwang og manghod nga puros lalaki mga idol no. Ang nakapait po gyud na mga idol kay ang maguwang naanod nakitaan siya mga nine days na mga idol no. Usa siya nakita. Burot na gyud tiyan mga idol, pero ang manghod mga idol karon nga seven months na siguro pero wala pa gyapon nakita mga idol ang patayng lawas mga idol pagka sukad pagkaanod. So karon na tay bisita kay gusto gyud siya makabalo kung unsa istorya ning sa paa diri mga idol. So kita ko siya mga idol. Nara mga idol oh. Ano siya. So
Tana lang ko sa iya kay sige mi agi-agi diri ba. Mahadlok pud mi sa among giagian. Kanang kung anong mo baha man ni siya diri nga ingon aron ulan ulan na may baha niya, ingon aron init kayo wala man gyud baha.
mm. Uy.
Asa man ang gikan diay nang baha na di?
Mo gyud nay katingad anang mo diri napita kay bisan og ting-init diri ah, mobaha mo gyud delikado kayo diri ah napita kay sa mo tong mga laba, sa mo adlaw Domingo, daghang tawo ang sapa.
Mm.
Delikado gyud kayo. Pero diri ang napita gyud duha na gyud na kuan. Ikatulo tong babae. Taga-babaw to sa, sa singanan. Nanod.
Pero, pero para sa aron mag aron ah kusog makiginiton.
Mm.
Amo nang way mga tao makita nato diha kay mahadlok kay na.
Mm. Madlo kay di man siya kumbensan. Kabalo ng mga tao. Tulo na gud kinabuhi diri ah, duha ka lalaki og isa ka babae na anod.
Ah, ah, pwede po mo ipakita na sa mga imong kuan nimo sa mga kuan nimo kanang sapa nga makita ni nila nga tan-awa ang sapa gamay ra kayo nga init kay pero nganong mo baha
Nga ako nang video niya. Mm. Ipakita na ko niya. Mm. Mo baha na siya og dako diya. Hindi ka kumpensa na. Kaning sa paa mga idol oh. Muna siya diya. Oh. Dili kay sa dako. Pero inig bubaha. Ah, perting lapara yun, perting kusuga.
mukuha gid siya tao.
Mukaon yung kinabuhi sa tao mga idol kay mm, katong kung magwang manghod, ang katong maguwang una to nanod. Pero siyam na ikadlaw sang kita.
Ika na to kay nakita siya kay katong isa wala.
Pero ang manghod yun mga seven months na wa pa nakita karon.
So na-curious ang siya mga idol ba kay sige sige agi-agi diri mga idol. Ya, delikado diri nga area, sige sige agi-agi.
Wala mo ko kabalo man nangutana lang jud ko kay tinuod ba ng istorya niya.
Hmm.
May pa na makabalo tas taga diri dugay na ka diri nagpuyo.
Tugay na eh, bata po ko diri diri naman ko gi nagdako ba.
Oh. Okay.
So, mo mga idol no. Sige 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 agi-agi diri mga idol. Ah, nangutana siya.
Karon na po ko nakahigayon og hunong gid diri dapita kay gusto ko mangutana dito, di mo ko pangutana kay busy mo mga tao.
Oh.
Nga murag nagihan ta man jud ka diri nga.
Ya, nya ako pa na mo ni mong ginahimo diri hamakan.
Unsa ni maghimo? Amakan niyo? Oh, mahal po eh, baligya ni.
Tag one fifty ang isa.
Oh, mao di.
Oh, mo ni among panginabuhian diri ah.
Hmm, so,
Na diri mga na diri boss, oh, boss. Nara oh.
so man
Ah, oh. Na na ba kaya mo ah, akong asawa oh. Hmm. Naulaw mga idol. Nagsudan siya og asin. Eh. Nagsudan og asin mga idol, naulaw.
Eh, di man, di man ikaulaw na kung pobre ta pobre gid ba?
Mo jud. Pero
Dapat lang na maulaw tag nangawat ta unsa man pero
may paka boss no kay masabot ka sa mga pobre ba no?
pobre gud pud ta.
So, mga idol oh. Mo na mo hikon mga idol, ah, saging mga idol oh.
<laughs>
Di parehas na mo asukar. So, nakita ni bossing mga idol.
Okay ra okay ra man na siya boss nga nagkaon ka ginana basta nagkaon ka nga wala nimo gikawat kontra na nagkaon ka lami imong sudan niya lami imong mga pagkaon to sa lamisa pero gikan pud sa ninakaw nga kwarta kanang mga dili basta nang mga naka sa gobyerno niya lami kay imong kaon ngay mo rin itong mga sinurikmot sa imong ana ba.
Hmm. Di di nautan ba no? Hmm. Mo mo jud. Kita niya, antos-antos na ta pobre man ta, basta tinarong atong panginabuhi.
Oh, basta tira to kay buhi. Yo, lain pa ito. Balikan ito ang istorya niya ba kanang kay gusto jud ko makabalo gid ang lugar to. Pero wala gyud ko babalaghan ang ning lugar ano mo ko na ni.
Nagito magsihilak diri usahay no, mga alas dose na sa gabi.
Ah, mo na nako nang limbaw to ko balhibo. Nalimbaw to ko balhibo ba? Mo na ako mo mo na mo na ay mo ay mo kay nitulong na ko nang alas dose mo daw ko sa garan mabati.
Yan ang udto naman pod, alas dose naman pod.
Pero nabat nakabati na ka na diri.
Kapila na.
Kay
Mo mo ganin no basta mag kuan di na may mo kumpiyansa ba basig di na may magdul sa pa magabi na.
ah.
Kay gabi na ba to na ano tong kuan. Tinginit pero tinginit to.
Pero ay lang kumpiyansa diri po kay basig may mga bako lang gawas sa mga di na to makita na po'y mga laing tao nga may intensyon og tao ba.
Mo gay na.
Hmm.
Pero naman no ko gibuhi diri ang iro nga akong gi kuan kay hmm.
Ah, okay na. Alert mo ka pero
In kaso og nay musulso diri ah. Nantay ma muosig man to dayon ang iro.
Hmm.
Pero usahay daghan gyapon mo dayo dira sa paa pero di lagi mo kumpiyansa lagi. Kay na daghan mo ngano dito na god.
Katulog yung ang katong yung manghod mo wa gyud nakita ron itong lalaki. Nga nang tong ziri.
Pero sa ato pa, mo mo man tog sapa, mo, kadali lang kayo ano.
Hmm. Mo to migsapa pag sige ra pud migtan-aw sa babaw kay mubaha pala kalit maanod ta.
Ah, mahadlok na mo. Murag na, pero wala gid mo na trauma ano baha baha ano di nga. Kung baha gid siya kanang lain pa to, baha gid siya na tubig. Maabot yung tubig diri talaw.
Na, diri oh, maabot ra sa tungod.
Unya bisag init kayo.
Hmm. Maabot ra.
Unya unsa may istorya sa mga tao sa ibabaw nganong naibaha unya way ulan.
Mo gani katingad nila nga basig noon ug asa gyud nagikan ang tubig kay ngano man gyud mubaha nga ting-init. Sama karon nga ting-init na di masigo.
Delikado amo nang way tao kay delikado na pud na.
Mm. Delikado kayo. Bisag ting-init lagi mo baha. Mo na katingad ri nga sapa. May kumpiyansa ra kayo para sa tong kuno magwang. Adlaw to siya nanod. Katong isa gabi gabiin siya anod.
Wa gyud nakakita di eh. Tama ra gihapon makakita nimo kay di makakatabang kay
Ang katong kusog kay tubig ang katong maguwang mo lagi to nine days sa nakitaan pero ang manghod wa wa gyud nakitaan hantod karon. Mga mga seven months na. Matabunan siguro tog balas o unsa bay nahitabo ato.
wala na.
Kay dugay-dugay naman gid to. Wa nakita.
Pero bintahan nimong giposisyonan diri kay na may mga na magi kay mosud ang tubig gahi gahi ni bungkagon.
Hmm. Pero mukuro gyud diri mo inig mo inig bation oy.
Pero bation gyud kag hadlok diri kung sa init. Ah. Pero sa man lagi no, wa magid kay lain nga kapoy wa makakapuy-an diri ra gyud.
Mo tay laing kapuy-an. So
So sa kog na lang koy lain ikatabang nimo tabangan ta jud ka pero wa pareho mo pud tagod lang gid.
so antos na guro to ning panginabuhi nga ni nga pobreta pero at least sa gitamakan nga kuan ba.
Ah, oh, kana mo na
Lisod lisod man kayo og muka mupuyo ta sa gwapong kuan.
nga nakikitamakan daghan lagi.
O natay
Pero sa ganyan ako si mo ni kaon man kag gulami kay ang pagkaon unya ang mga tao din tagyan ng kwartahan nagkaon lang saging.
mo jud. Mo jud.
Basig para sa pag nga natong imong gipakita nimo imong asawa nagkaon og saging tuslo lang sa inyo ni sili.
Hmm.
Okay naman na siya kay wala man ka mangawat, di ba?
Mo jud.
Kay sa nagkaon kag kinawat.
Mo jud. Mukaon kag lami nya kinawat. Na mas may na mukaon kag dili lami.
Basta wala nimo gikawat.
Basta pero lami man gyapon basta busog ta.
Wala kay ah okay.
Grasya man na siya.
Okay, salamat kayo ha sa imong kuno.
Mm. Mm.
Puhon-puhon na po, agi ra gihapon ko diri.
Mm. Mm, sige, salamat.
Basig ni akong makuha na.
Salamat kayo sa imong pagduaw diri ah.
Ah, sige, sige, sige.
So, mo to mga idol no. So, yung duaw siya diri mga idol, bisita. Kay dugi-dugi naman gud siya si agi diri mga idol. Kuan lang gyud siya mga idol ba kay nakabalo na siya nga daghan na naano diri ah, mo to nangutana lang gyud siya mga idol. So, mo to mga idol, daghang salamat.